Dito na kami sa S M. Walking distance lang to sa amin kaya sobrang advantage. Makakapaglaro na kami uh, badminton. Pero eto, walking distance lang. Ganitong oras kami pupunta kasi mas mura siya pagka weekdays. Kasi pagka weekend na, grabe, isang oras, ano na kaagad, um, three hundred seventy-five pagka, ano, pagka, tawag nito, isang oras lang yun. Kaya, kung mas maaga, mas mura siya. So, ayun na nga. Napunta kami sa hindi dapat doon ang daan. Eto, naglalakad kami ngayon papunta sa tamang daan. Kasi nga, ano, maaga pa pala. Kaya hindi dito yung daan. Ito yung nakasanayan kasi namin. Walking na rin. Hindi naman kasi gaanong matao, kaya makakapag-walk pa kami. Sama natin. Nandito na nga kami sa tamang daan. <laughs> So, papasok lang kami dito sa supermarket pala dapat yung daan namin. Ay, nagkalito-lito na. Oh, pwede na dito. Bukas na because it's nine o'clock. Finally, nakapasok na kami sa S M. Na. So, nakakatuwa. Wala pa gaanong tao. Mamaya nito, ang dami ng tao. <laughs> Sobrang advantage nito para sa amin kasi laging nasa loob lang ng bahay and eto lang yung sobrang na-realize ko na kapag ka buong linggo is puro katrabaho, ha, burnout ka talaga. Pero kapag ka, kahit maglaan ka ng isang araw para ma-refresh, na wag, wala kang isipin na ano ba yung i-content ko, ano ba yung diskarte pa ang gagawin ko para talagang maging productive ka. Well, maglaan ka ng isang oras para bigyan mo naman ng pahinga yung utak, yung iyong katawan. And at the same time, alam nyo ba, ang akala kasi ng karamihan, yung pagpapahinga ay ano, is parang hindi ka na productive. Pero doon sa pagpapahinga mo, ang daming ideas na makikreate. And ayun, so mas, sobrang mas nakakatulong. Yun yung pinaniniwalaan ko na kahit isang araw sa isang linggo maglaan ka for your, sa lahat ng aspeto ng buhay, spiritual, physical, emotional, lahat yun ay bigyan natin ng pansin, ng halaga. So yun yung nakita ko bilang isang madiskarte sa buhay at nagko-content, kailangan mo talaga yun.
Alamin mo lang kung ano yung hobby mo. Pag na-find out mo na, na-figure out mo na, ah, ito yung hobby ko. Then, gawan mo ng paraan para makapag-execute uh, ka doon. Kung anong laro man yan, table tennis, volley-, volleyball, ano pa, um, badminton. Kung same kita ng uh, hobby, well, uh, welcome to the club. Chares. <laughs> So, ang bilis maglakad ng asawa ko. Ito yung entrance. Pasok na kami. Yung asawa ko nauna, nauna na siya kasi siya yung magbabayad. Sabi niya kung sino yung talo. Kung sino yung talo, siya yung magbabayad. Kaya galingan natin. Let's go. Kaya, kaya pala napagod ako nakaraan. Wala akong stretching katulad nila. Ito, bayad na. Sino kaya ang magbabayad ngayon dahil sabi mo pag sino natalo, siya yung magbabayad eh. <laughs> So, ito na. This is it. So, kailangan galingan ko para hindi ako makapagbayad. Sa buhay, minsan kailangan mong galingan para magkaroon ka ng compensation, <laughs> komisyon. So, ako, talagang ano, um, kwento lang ng konti. Ako din talaga ay dinadayo noon at nananalo din. So, naalala ko nga dati, meron pa akong isang panalo and nag-champion pa nga ako. So, pasensya na kayo, no? Medyo madilim kasi, ayan. Wala pa talagang ilaw dito. <laughs> So, ayan na si Kuya. Papa, lalagyan na ni Kuya ng ilaw. So, ito na nga, kakarating lang namin dito sa court, sa S M. Walking distance lang and ang bango ko pa rin. Amoy baby, ganun. So, i-share ko sa inyo yung aking ginagamit na pabango na perfect siya gamitin kapag ka, alam mong pagpapawisan ka sa mga araw na yan. So, kailangan maging handa ka. Kailangan amoy baby ka pa rin para baby ka rin niya. Charas. Ito yun. Ito yung ginagamit ko na pabango. And, uh, nag-spray ako sa bahay kanina and wa-, mga thirty minutes lang nag-walk kami dito sa kung saan kami maglalaro. Yes. Dito. Alright. So, ayan na nga siya nag-spray. So, pakita mo naman yung in-spray mo. Alright. So, ayan naman yung ginagamit ng asawa ko, di ba? Love Fantasy. So, paborito din niya yan kahit lalaki. Sobrang bango. Eto, mabango pa rin ako for thirty minutes. And mamaya, malalaman natin kung mabango pa rin tayo kahit pinagpapawisan na. Let's go! Ipanalo na natin this time kasi dati natalo tayo. So ngayon, stretching for the go na tayo sa panalo ngayon. And, hmm, ang bango. Nakaka-good mood. Mukhang amoy panalo na tayo dito. Ito. So, ito yung aking in-spray. Ito naman sa asawa ko, di ba? Puro pambabae lahat. Pero, paborito niya talaga din ang Love Fantasy.
Oh, pinapawisan na ako, hindi pa nagsisimula yung laro. Di ba? Ah, hindi tayo makabayad sa ano. Ballerina yata to. Dito ka, oh. Stretching, stretching.
Two, three, one, two, one, two, one, two, one, two, one, two.
Ilan ba yan?
Okay, now, ito na. Ito, dito. One, two. Okay, okay, dito, dito. One, two. Okay, ready? Go. One, two, one, two. Balik yung ano. Okay, one, two, one, two. Okay, tignan mo yung ano, yung iba yung ginagawa natin. Okay, go, one. Balik. Yung pagbalik
Pawis ka na.
yung pagbalik. Okay, balik ka. One. Okay, yung nasa harapan yung ilagay dito. Pag magpa-atras. Okay? Ready? Okay, ito naman. Ito na. Ready? Go, one.
Kailangan sasayaw.
Ready, go, one. Yan, good. Ready, go, one.
Hello mga masiskarte. Sa laro namin ngayon, kung sino yung matatalo, siya yung magbabayad dito. <laughs> Good luck. Good luck na lang talaga sa amin kung sino yung mananalo. Aba, galingan ko para di ako makabayad.
Four. Okay, yan. So, dito sa side. Okay, dito. Nakikita niyo yan. Laro. Okay. Dito. Okay, ready, go. Tatlo na. Ready, go. One. Up. Balik. Two. Up. Last, go.
Wala.
Go. Last, go.
Game. Sa tingin mo sino manalo? Ako. Siyempre ako. Ikaw na magbayad. Mag-advance ka na. Oh, panalo na siya! For the go, nanalo tayo sa second time. Talagang ginalingan natin kasi ayaw natin na tayo yung magbayad.
Hindi, sa three pala tayo.
So, ang bango ko pa rin. So, ito yung ginagamit ko. Ang bango ko pa rin. Kanina lang ako nag-spray. Hindi pa ako nag-spray ngayon, no?
Dito tayo. Dito tayo kasi sa three tayo.
Pero ang bango nandun pa rin. Sobrang amoy baby talaga. Eto na nga mga masiskarte, final game na. So, unang game, siya ang nanalo, asawa ko. Ngayon naman pangalawa ako. And ngayon sa pangatlo, dito na kami magde-decide kung sino talaga yung magbabayad, kung sino yung matalo, siya na talaga yung magbabayad. So for the go, ilaban natin to. Siyempre, hindi tayo babae lang. Kaya natin makipaglaban sa kanilang lakas. Kaya laban natin to. Grabe. Eto na nga sabi ko, mga masiskarte, napanalo tayo. Yes, nilaban natin. Hindi lang tayo babae lang. Kaya natin makipagsabayan sa mga lakas ng lalaki na yan. Handa mo na yung pambayad mo. Ikaw ang magbabayad ngayon, talo ka. <laughs> Ay, anong hindi tapos? Hindi, panalo ka ng first set. Ako, talo doon. Pangalawa, panalo ako. Tapos ngayon, laban na final. Yes, panalo. Yes. So, yung matutunan mo dito, hindi lang basta laro. Kung gusto mo talagang manalo, kailangan mo ng strategy malupitan. Yun yung aking ginawa. Talagang nung una, medyo hindi ko pa nakuha yung tamang strategy. Pero ngayon, super, nakuha ko na. Alright! So, eto nga, magbubook ako sa Lalamove kasi may order sa akin. So, kahit naglalaro po, may mga order. So, eto yung order sa atin, yung food supplement, and merong mga vitamins, and merong sabon. Okay? So, yun, that's it. Dito ko rin ipapadeliver mismo sa ano, S M Novaliches. Hindi pa kasi tap- kami tapos maglaro.